Ano mapaglagyan? Ano? Balat ng
Bigyan mo nga ng lagayan yung
kamansi.
Valerie, yung kulay green. Asa na? Bigyan mo sa kanya yung green.
Ayan o. Marunong kayo kumain ito. Masarap itong gatan.
Ilagay. Ilagay na.
Ito. Ay magugulay. Magugulay tayo nito. Masarap to, mga idol. Masarap itong gatan, ayan o. Nyog o. Oh, nyog. Galing Marinduque. Shout out sa nagdala. Shout out sa nagdala nito. Salamat. Kahit matigas na. Salamat sa iyo kahit matigas na itong dala mo. Pwede na to. Makakaubos na rin ito ng ano, ng asin at saka bitsin, saka gatong. Shout out kay Sir JR,
Isang libo na.
ang may-ari ng trucking.
Puro lang kutsilyo.
Parang sobrang tigas na yan.
Tigas bagang mura pa nga. Puro lang kutsilyo. Ay, baga, oh, mura pa oh. Mm. Ah, masarap dito, taba. Ha?
Mm.
Bila tayong taba. Taba lang pala eh. Mm. Sarap ito, masarap din itong buto nito. May namamahay na naman langgam din eh. Naubos na yung binaon. Mm. Puro taba lang. Ha? Puro taba lang.
Puto!
Balahibo.
Puto!
May isa pa.
Putang balingoy!
Ayan o. Galing ari kay ano, kay Kay Kay. Hindi, ito yung nasa tabing kalsada nasa malapit sa may bahay namin dati. Pinagdadamot yun, di naman kanilang tanim yun. Nung minsan ako'y kumukuha, oy, bakit mo kinukuha yan? Tangina mo, hindi mo na sa iyo ito. Ay, ito gagatan.
Asan na ako bibili?
Ako na.
Siguraduhin mo kukumpletuhin mo ha.
Oo.
Hindi kumpletuhin, ikaw na magluto niyan.
Ano, taba.
Ay, ano ko, bahala ka sa buhay.
Bawang, sibuyas. Nyog.
Gusto ko ako bibili. Pag ikaw bibili, ikaw na magluto niyan. Wala na akong gana.
<laughs> Madali ako magluto nito.
Ano, bahala ka sa buhay mo, hindi lutuin mo. Pag hindi ako bumili.
<laughs> May kondisyon pa.
Magtulog na lang ako dito. Mamaya pa ako maglalaba.
Yung may ka maglaba, ako maglalaba.
Maglalaba ka.
Hindi mo na ako maglalaba.
Ano na ba ang pante? Puta. Pati yung pante ko nabasa.
Hindi mo naman lalaban yung aking damit. Dami. Isang puno.
Yan na, tapos bigyan mo akong 500.
Bakit?
May lulutuin nga akong manok. Papakain ko sa inyo. Dalawang hita.
O, biro ka dalawang hita? 500?
Malaki. Nagluto nga ako doon kahapon eh.
Samantalang yung isang buong manok, 310?
O, 1,000 na lang.
310?
O, 1,000 na lang. Sabi, ayaw mo ng 500. 500 nga lang.
Magbubukas ako ng account ko.
Ay, wow. Ano?
Para yung masasahod ko sa ano eh, dun na ilalagay.
Magsasarili ka? Masahod ka pa.
Eh, paano ko makukuha yung nasa ano?
O, ano bang...
Kung wala akong bank account.
Ah, ano na nga, ano bang, ano dun sa ano mo?
Kung wala mong bank account yun, doon lang lagi pala pupunta yun.
Saan? Sa,
Hindi pala makukuha yun. Hindi, sayang lang naman.
ano daw gagawin doon?
Sabi bank account nga.
Sino nagsabi?
Eh, siyempre, doon ilalagay yung ano nun. Yung sahod nun.
O di pwede mo naman, di ba pwede mo naman lagyan ng ano, ano ba yung madaling ano? Anong, ano daw? Ano madaling ano daw, Valerie? Ay, Priscilla.
Ayan guys, oh. Oh, marami yan, oh.
Ses. Ano mag-open ng ano?
Oh. Tapos may nyug pa ako. Oh, ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Di ba?
Ha? Tapos meron akong labong. Ayan, oh, labong. Oh. Galing pong Marinduque. Shout out po sa nagdala nito na galing Marinduque. Ayan, labong, oh. Marami pong salamat sa inyo lahat. At ito yung basura ko itatapon ko na. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Taka ko maya-maya pag ano, ako maglalaba na. Yan ang aking labahin, no. Sige po, marami pong salamat.